they want if you want people to love you then follow their wants and desires always when you become who you truly are then people will start to hate you when you start to assert your boundaries your space your person then people will not like you Tandaan niyo po yan. kung gusto mong mahalin ka ng iba, palagi mo silang pagbigyan. Pero kung gagawin mo naman yung gusto mo, asahan mo, hindi ka nila magugustuhan, kaiinisan ka at kamumuhian ka ng ibang tao. Amen? Alimbawa, kung palagi ka nagpapautang, aba, mahal na mahal ka. Pero hindi ka lang magpautang, hindi mo lang mapagbigyan, napakasama mo na sisiraan ka. Kapag sinusustentuhan mo ang iyong mga kamag-anak, binibigay mo yung request nila. Aba, bida ka. Pero pag meron silang hiningi, hindi mo mapagbigyan napakasama mo. Kontrabida ka. Di po ba? Minsan sa ating mga barkada, best friend tayo. Gusto-gusto tayong kasama. Pag sinasang-ayunan mo, pag sinasakyan mo yung trip nila, pero pag may nakikita ka ng hindi maganda na kanilang ginagawa, pag sabihan mo sila, asahan mo, hindi ka natatawagin at isasama doon sa kanilang lakwat siya. Iiwanan ka. Sometimes, this also happens to us spiritually. We have to understand that when you fight the evil one, when you try to resist the temptation of the devil, remember this, the evil spirit... Satan will make life very difficult for you. Subukan niyo po kayong mga nalulung na sa sigarilyo. Pag sinabi mong ayaw ko na, iiwanan ko na itong pagsisindi ng sigarilyo. Tama na, sawa na ako, nagkakasakit ako. Tingnan niyo po kung ano yung magiging epekto sa katawan niyo. May lilitaw, paunti-unti na sakit. Gusto mong magbago pero ginagawa na masama, na mahirap na magbago ka iwanan mo yung iyong bisyo. Kung minsan nilalabanan mo na ayaw ko nang manood ng malaswa. Paggabi nakahiga ka, may mga malalaswang larawan na pumapasok sa iyong kaisipan. Hindi ako makatulog. See, the evil one makes it difficult for you to change, to transform, to be renewed because you're trying to control your life. Ayaw kang bitawan ng masama. That is the truth and the reality of our life. Asahan at asahan mo, hindi ka magugustuhan ng iba kapag sinusubukan mo ng panghawakan ang sarili mong buhay. Pag hindi ka na nila kayang kontrolin, pag hindi ka na sumusunod sa kanila, gagawin nilang mahirap ang iyong buhay. Sisiraan at sisiraan ka nila. Di po ba yan din ang ating narinig sa Ebanghelyo? Sinisiraan ang magandang pangalan ng ating Panginoon. Ano ang sabi ng mga pariseyo? Yung mga milagro na ginagawa ng ating Panginoon ay galing daw sa kapangyarihan ng demonyo. Why were they saying that? Because they cannot control Jesus. Jesus was not following their traditions. Jesus was speaking in authority. Jesus was unique. First time na makarinig ng mga tao ng ganitong pangangara na mamanghasin sa kanya mga ginagawang himala. So, Jesus was doing something that was out of the ordinary. They cannot control Jesus. That is why they started to hate Him. Hindi nila kamuka. At di po ba, ganyan din naman tayo eh. Pag merong kakaiba, hindi natin kaisip, hindi natin kamuka, hindi natin kasalita. we start to ridicule them sinisiraan natin, niloloko natin, kinukutsa natin ang mga taong ito. Di po ba? But what did Jesus do even if there were people who disliked Him? Was Jesus pressured? Was Jesus affected? Did He became depressed because the Pharisees did not like Him? No! Because Jesus was clear of His mission hindi naman dumating ang ating Panginoon para pasayahin ito mga pareseyo. Hindi naman isinilang ang ating Panginoon para magustuhan ginagawa. Alisin mo yung sakit ng loob sa puso. Say this in prayer. Okay lang. Ayaw nila akong kausapin. Ayaw nila akong pansinin. Okay lang. Nasa mahalaga ang Diyos. Alam niya yung ginagawa ko basta tang mahalaga ang Diyos. Naririnig ako, nakikita ako, basta tang mahalaga sa aking buhay ay ginagawa ko ang misyon na pinapagawa ng Diyos sa akin. Iwanan natin yung mga toxic na tao. Sinong toxic na tao? Yan yung tao na pag hindi ka na nila kaya, kontrolin mo. Kukontrolin nila yung opinion ng ibang tao sa iyo. Di po ba? Marami yung ganyan. Dahil hindi kanila kaya. Ano ang gagawin nila para masiraan ka nila, mapabagsak ka nila. Yung mga taong nakapalibot sa iyo, sila yung mga sasabihan nila, kakausapin nila. They will try to manipulate the opinion of other people against you. They will make you look bad in front of other people. Pag ganyan nang nangyayari sa ating buhay, hayaan nyo lang sila. Dahil tandaan nyo po yung paninira na ginagawa ng mga iba babalik at babalik din sa kanila. Time will tell who is the true, faithful, and good person. Amen? Malalaman at malalaman din ng ibang tao sino talaga sa inyo yung mabuti, yung tapat, yung mabait. Kaya, anong magandang gawin? Unang-una, gawin mo ang kagustuhan ng Diyos. Pangalawa, iwasan mo na palagi mo na lang please pinagbibigyan ang ibang tao. Because I tell you, my dear friends, you will never be happy and fulfilled by always pleasing other people. Pag palagi mong pinagbibigyan yung ibang tao, mauubos ka, mapapagod ka, mamamatay ka. Tandaan niya po yan. It is good to help people. Yes. But please... Do it out of good intention. There may be challenges. There may be problems. There may be hardships. But God will always help you, strengthen you, and bless you. Amen. Be free. Be happy. Be blessed by following first God's will.